Isa sa mga pinakamalaking suliranin tuwing tag-ulan, bagyo at panahon ng baha sa Pilipinas ay leptospirosis.
Nako.
Isang malubhang sakit na dulot ng bakterya na leptospira. At ang hindi alam na marami dito ay uh, isang seryosong kondisyon to na maaari magdulot ng malubhang komplikasyon, partikular na nga sa mga kababaihang buntis.
At kaugnay nga niyan ay upang ating uh, malaman kung tungkol saan po ito, eh may libreng telemed po tayo. At paano kayo nakaka-apekto ang leptospirosis, lalo na sa mga buntis?
Mm-mm. Mm-mm.
Makapanayam po natin ang O B G Y N na si Doctor Isa Matibag. Magandang umaga po and welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Hello, good morning everyone.
Good morning, Doc. Well, simulan natin sa paano po ba malalaman ng, o, para po sa mas malawak na kaalaman ng ating mga viewers, ano po ba ang leptospirosis?
So, s- katulad nga ng sabi ninyo, no, ang leptospirosis ay isang bacterial infection at ito ay um, dulot ng isang bacteria na tinatawag na Leptospira. So, pwede kasi itong pumasok sa mga katawan natin through sa nose, mouth, eyes, at pwede doon sa mga sugat natin, no? Kaya kailangan talaga pag nagbabaha, kailangan nag-iingat talaga tayo.
Naku, hindi ka basta dapat lumusong, no? Hanggat maaari, sana ay agad dumating yung mga, yung mga responders natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero Doc, paano nakaapekto ang leptospirosis sa kalusugan ng mga ina at sanggol na kanilang ipinagbubuntis?
Yes, oo, tama kayo. Pwede talaga maka-affect ito sa both sa mother at saka sa baby, no? So sa mother, pwede magkaroon ng mga flu-like symptoms.
Mm.
So pwedeng nagkaroon, magkakaroon siya ng mga sintomas. Tapos pwede din maka-affect din kasi sa baby na pwede magkaroon din ng um, congenital infection pero hindi pa talagang proven ito. Pwede magkaroon ng miscarriage, lalo na kung first or second trimester pa lang si mommy. Pwede magkaroon ng low birth weight si baby. Pwede magkaroon ng stillbirth. Tapos pwede din magkaroon ng pre-eclampsia naman si mommy. Tapos pwede din magkaroon ng other
Nako.
Mm-mm.
problems, no, katulad ng um, deranged liver function or uh, nagmagkaroon ng problem sa liver or pwede din sa mga kidneys or pwede din sa lungs.
Delikado pala talaga to, Prof. So, nabanggit niyo po yung mga maaaring epekto sa ina tsaka doon sa anak. Pero ano po ba yung mga pangunahing sintomas ng leptospirosis na dapat nabantayan, lalo na ng mga nagbubuntis?
Yes. So, flu-like symptoms siya halos, no? Pwedeng nagkaroon ng lagnat, pananakit ng ulo, pwedeng mga pananakit ng kalamnan or kahit yung sa katawan. Pwedeng magkaroon ng conjunctival infection or pamumula ng mata, pagsusuka, pagtatae, pananakit ng tiyan, ubo, and yung pamamantal din.
Alright, Doc, ano-ano po ang mga preventive measure na maaring gawin ng mga buntis upang pong makaiwas dito sa leptospirosis?
So, syempre, iwasan talaga natin na lumusong sa baha. Pero I know na pwedeng hindi talaga mangyari ito, no, na kailangan talaga lumusong. So, as soon as maka, um, punta na sa isang safe na lugar, maghugas agad ng mga paa, pwedeng ma- maligo, at saka maglinis ng mga sugat.
Mhm. Mm.
Tapos, syempre, magpatingin agad sa doktor para mabigyan ng tamang prophylaxis or ng tamang preventive measures.
Mhm. Doc, ano naman po mairerekomenda niyo para doon sa mga buntis na maaaring na-expose sa baha at uh, maaaring uh, ma-infect nitong leptospirosis?
Oo, wala kasi talaga tayong bakuna, no, sa leptospirosis.
Mm.
So, kailangan talaga magpatingin sa doktor kasi kailangan magbibigay tayo ng antibiotics. So, compare doon sa mga regular na tao na hindi naman buntis, no, gumagamit sila ng doxycycline kasi, 'di ba? So, meron tayong mga guidelines para dito. Pero sa buntis, hindi pwede kasi ang doxycycline kasi pwede itong maka-affect sa bone and teeth development ni baby. So, pag buntis kasi, azithromycin usually yung gamot, pero kailangan mo ng prescription. So magpatingin po agad sa doktor kung lumusong kayo sa baha at buntis kayo.
Doc, I think you've mentioned yung parang complication, no? Um, are there any cases na inyong na-handle on the worst scenario na pwede nangyari sa bata? And siguro panghuli na lang din po, no? Ano pong mensahe nyo sa ating mga ka-R S P, lalo na sa mga buntis patungkol dito sa leptospirosis?
So personally, I haven't really handled a case of severe leptospirosis, no? Kasi yung severe leptospirosis talagang medyo rare na siya dahil marami na tayong preventive measures or prophylaxis na pwedeng maibigay sa mga tao kapag lumusong sila sa baha. Katulad nga lang ng doxycycline sa regular na tao or sa mga pregnant people, yun nga yung azithromycin naman. So, um, pero syempre we have to make sure na kailangan talaga mag-ingat para hindi tayo umabot doon sa pinakamalalang, um, malalang sitwasyon na. And sa mga buntis dyan, kung nagpapa, ah, kung lumulusong kayo sa baha, lalo na ngayong rainy season, make sure to see your O B G Y N or yung O B G Y N ninyo pagkatapos nitong mga sakunang ito at to always get your prenatal checkups din.
Alright, maraming maraming salamat po, Doc, sa pagbabahagi sa amin ng mahalagang kaalaman patungkol nga dito sa epekto ng leptospirosis sa mga buntis. Doctor Isa Matibag, isang O B G Y N. Muli, maraming salamat po.
Thank you.